Inyo, wala akong tiwala sa inyo. Wala kayong prinsipyo, mukhang pera kayo lahat. Yan ang Bongbong Marcos bangag noon.
Si Bongbong.
Ngayong presidente na, bangag natin ang presidente. May drug addict tayo na presidente.
Mabigat ang mga akusasyong binitiwan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban kay Pangulong Bongbong Marcos sa harap ng mga dumalo sa isinagawang prayer rally sa Rizal Park, Davao City kagabi. Bago ito, sinabi ng dating Pangulo na hindi siya kalaban ni Pangulong Marcos at ni First Lady Liza Araneta Marcos.
Kung ito lang naman yan ang prinsipyo ng ekonomiya.
Ngunit napipilitan na umano siyang magsalita laban sa mga tao sa gobyerno.
Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng P D E A. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo. Ayaw kong sabihin yan kasi magkaibigan tayo. Eh, ikaw eh, pumapasok kayo ng alanganin. Mister President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Diyan ako takot, ayaw ko mangyari sa iyo yan. Pabor lang ako namang nagmamakaawa kasi it will divide the nation at madugo itong panahon na ito.
President.
Kaibigan kita, Bongbong. Pag pinilit mo ito, lalabas ka ng Malacanang kagaya noong panahon na pinalayas kayo. Inyo, wala akong tiwala sa inyo. Wala kayong prinsipyo, mukhang pera kayo lahat. Yan ang totoo.
Noon,
Ikaw, Mister President, hintayin mo yung six years. Kalimutan mo na yung kay Romualdez kasi yan ang magpahamak sa iyo. At maraming magagalit sa iyo, pati na ang militar. Yun lang ang dasal ko. Reject. Protect the Constitution. I am calling now the armed forces and the P N P. Protect the Constitution. Trabaho ninyo yan.
dumalo ang kapatid ni Pangulong Marcos na si Senator Imee Marcos sa naturang prayer rally. Ngunit hindi na siya nagbigay ng pahayag kaugnay sa mga naging pahayag.